Kasi, puro kasi ano yan.
Kamay ko lang yun. Ano? Ayaw mo maniwala.
Nasaan? Oh! Oh! Ay! Oh.
Ay, oh.
Pre!
Ha?
Ito dyan.
Ang laki!
Meron?
Tilapia! Tilapia, malaki!
Dito, baka dyan tumakbo.
Kaya, maya, silipin ko.
Diyan.
Ay.
Kaya, hindi ka marunong eh.
Ito na.
Ano sana yan?
Ang laki, pre!
Hindi ka marunong.
Ang lalaki, ang lalaki, pre! Ang lalaki!
Nadagat ako eh.
Yak, baka wala naman.
Eh!
Mayroon nga! Sisilipin mo po.
Pati ako.
Silipin mo.
Basta dyan. Huwag dyan pumunta.
Pero malaki.
Ha?
Sa'yo eh.
Pumasok. Ito, pilit.
Pumasok ka niya sa gilid eh.
Laki.
Ang laki. Silipin mo, Kap.
Kumapasa ako eh, kailangan nakakita.
Malaki. Malaki sila alin. Ito, sila dito ba daw?
Yan lang yun.
Ito na siya oh.
Nga. Hindi naman yan marunong si Kalbo eh. Huwag ka naman kay ano.
Ay, wala ko eh.
Oo.
Nakikisali ka pa eh. Hindi ka naman.
Doon doon ba sa gilid ka na? Sa gilid ka na. Sa gilid ka na. Hindi ako makakuha eh.
Saan ba Saan ba?
Malaki. Kalapad ako.
Ay, ano, ano, ano?
Ay, ay, sa gilid. Doon.
Pre, dito, dito. Dito. Ang laki.
Malo siya, malo siya.
Titirahin ko na, bibislahin ko.
O sige. Ah, iyawat na ba yan? Ano?
Putik na. Oh, nakawala.
Ha?
Malaki pa, kalawat pa.
Wala, stick na ang laki pa naman.
Kalbo kaya.
Sayang yun.
Hindi mo kay kalbo yan.
Kalapad yun, kalapad yun.
Eh, silipin ko muna, saglit lang. Silipin ko lang.
Hindi ka naman marunong eh.
Hindi mo alam, marami akong alam.
Eh, nako, yan na naman tayo ma
Ano alam, alam, alam mo?
Wow.
makakatakbo pa. Sabi ko, wala na akong tiwala sa'yo, Kalbo.
Silipin ko muna. Silipin ko muna.
Hindi mo mapatubong buhok mo eh.
Hindi ka nga makakaputubo ng buhok eh.
Marami akong alam, sinasabi ko sa inyo.
Maraming alam.
Oo nga.
Nagkalokohan.
Baka wala, maka, andito lang silalim, pre, andito lang silalim,
Marami alam kalokohan.
Silipin ko muna, silipin ko muna.
oh, malaki.
Saglit lang.
Sige, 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 sige. Ika.
Oh.
Sinisid pala yan, oh.
Ano?
Oh, di ba?
Meron nga.
Oh.
Sige.
Hindi mo takot.
Ayun o, ayun o.
Huwag kang maingay. Ang ingay mo naman.
Teka, kasi alam mo naman mga mga kaingay eh.
Huli na.
Kulit nito eh.
Para mahuli na.
Ang kulit nito eh.
Ayun o. Yun.
Putik na yan, nakatakbo pati.
Ang kulit kasi nito kasi kasi.
Ang ingay kasi ni Kalbo eh. Ingay-ingay kasi ni Kalbo, putik na yan, makatakbo pa din.
Paano kasi?
Papanain ko na eh.
Bilisan nyo na!
Sa akin lang,
Wala baga ito kalbo.
Nandiyan, nandiyan lang sa gilid.
kakamayin ko. Kakamayin ko.
Babasa.
Puro kayabangan kasi, puro kayabangan eh.
Puro ka kayabangan ha.
Alam mo naman marami akong alam eh.
Hmm?
Kasi nga, huli mo nga!
Kakamayin ko lang. Akin na.
O sige, ayan oh.
Basta dyan.
Patesting mo nga sa kanya.
Kayabangan.
Basta dyan.
Dandaanin mo lang kasi may tama na yon. Pinatamaan ko sa mata.
Oo, walang maslay.
Tamaan ka lang buwakan sa ulo, kalbo mo na, hindi mo patubo kalbo ko eh.
Hindi ka nga makapagpatubo ng buhok.
Sige.
Yun oh.
Ah, grabe si si Kalbo to.
Grabe naman sumisid yung tao na to. Ano, si Rino?
Puro matibay siya, pre.
Magaling ang sisisid dyan. Yun!
Galing.
Ah, huli!
Wala eh.
Oo!
Kaya,
Nahuli mo?
Oo!
Asan?
Kasi, puro kasi ano yan.
Kamay ko lang yun. Ano? Ayaw niyo maniwala.
Nasaan? Oh, ay putik na.
yung una kita dyan.
Ay, may tama yan, pre. May tama yan. May tama yan.
Saan?
Ay, sumata.
Tinamaan ko to kanina eh.
Saan sa mata?
Oh, hindi ito, oh, yan oh, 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 yan oh, tama yan eh.
Ay, ikaw, yun, oh. Ah, the place. The place.
Please.
Eh, kamay ko lang oh.
Nahilo lang yan, kaya nahuli mo.
Nahihilo.
Magaling ako pakalbo na ito. Akala ko.
Wala kayo.
Ganyan. Nagganyan kalbo. Matala si Boy. Kailangan mo dito mo.
Ilang beses ko pinana yan po eh.
The place, the place, the place.
Kamay lang.
Galing ka na pa ako.